Kabayaw, nandito nga pala tayo sa A J FOODHOUSE para tikman yung pinagmamalaki nilang seafood rice. At bukod dyan, marami pa silang inahin dito katulad ng mga pansit, tapsilog, at mga sizzling. Tara mga kabayaw, ipakita ko sa inyo. Boss,
Boss. Ah, boss, pasok kayo.
ikaw pala yung A J ah. Kabayaw. Nga pala ito nga si Boss Alan, yung may-ari ng A J FOODHOUSE. Boss, ah, kabayaw po.
Ano? Kabayaw po, kabayaw. Ah, seafood rice po namin, kanin na. Kanin pa lang, ulam na.
Ah, seafood.
Seafood rice siya, calamares, seafood, tahong. Tapos yung pinakakanin niya, bagoong rice.
Ah, okay, okay. Sige, sige, tikman natin yan.
Rice pa lang, ulam na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi ako fresh. Nahagard na ako.
Hindi ka ready?
<laughs> Hindi ako ready.
Uh, yan po yung si chef natin, si Chef Alan. Nga pala, Boss Alan, na kailan nag-umpisa itong kainan mo, yung A J FOODHOUSE?
Ah, June
eight June eight, two thousand twenty-three.
twenty-three. Ah,
Ano nga pala oras ang open nito?
two P M hanggang eleven thirty.
Monday to Sunday.
Ah,
Ah, wala kang ano, wala kang...
wala pong Friday, day off.
Ah, sa Friday lang ano mo.
Ah, day po yung Friday.
Okay. Sayang, yung Friday mo, yun ang malakas ah.
Bali ano po, ah, meron kaming simba sa Bangkolase.
Ah, talagang binigay mo talaga sa ano.
Bali, naglalakad po kami doon.
Okay, okay. Very good yun, very good. Oops, dahan-dahan. Nakita ko yun. At ito na nga, ito na nga pala yung mga bestseller nila Boss Alan sa A J FOODHOUSE. Ito po yung number one nila. Ito yung pinagmamalaki nilang seafood rice. Nagkakalaga lang po ng one hundred twenty to ah. Tingnan nyo naman po, merong hipon, may calamares, at may tahong. At ito naman po yung sizzling chicken niya. Only gravy po yan ha, tsaka only Java rice po yan. Nagkakalaga lang po ng one hundred thirty to mga kabayaw. At ito naman po yung beef mushroom niya, nagkakalaga po ng two hundred fifty po to. Pero may kasama pong rice to ha. So okay na tayo sa rice kaya hindi na tayo kumuha, pero may kasamang rice to. So two fifty, ang dami ha. Tikman natin yung seafood rice niya. Ito yung pinagmamalaki ni Boss Alan dito sa A J FOODHOUSE. Sabi niya, Java pa lang, panalo na. Tikman nga natin.
Oo nga, no? Parang nandun yung mga, yung katas ng mga seafoods nandito sa may kanin. Parang doon niya ginisa. Masarap. Kanin pa lang yan mga kabayaw. Wala pa yung mga seafoods natin. Very good. Kakamayin ko na. Hmm. Sarap. Panalo nga to. Sa halagang one hundred thirty, tamang-tama. The best talaga to. Tikman natin yung hipon. Hmm. Sarap. Sariwa. Sariwa yung hipon. Next naman po natin yung beef mushroom. Cheers! Mm, sarap. Next naman po natin yung sixteen chicken niya. Kakamayin ko na. Mm. Grabe, ang laki oh, maki ng rice cake nito. Sa halagang one hundred thirty. Tsaka yung gravy niya, ah, creamy. Okay, the best. Nga pala mga kabayo, kung gusto niyong puntahan to, yung mga masasarap na pagkain dito sa A J FOODHOUSE, nandito lang po yan. Sa may sixty-four El Santo Street, Tangos South, NAVOTAS. Pasok po. Yun oh, kabayaw.
Bayaw!
Okay mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam.